Naghain ng patong-patong na reklamo sa Office of the Ombudsman ang dating Liga ng mga Barangay President na si Dr. Lei Lacuna laban kay Manila Mayor Isko Moreno at sa 14 pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Ito ay kaugnay sa umano'y iligal at walang basihang special election noong nakaraang buwan para palitan siya sa pwesto at maging ang ilang board members. Kabilang sa mga reklamong isinampa ang graft, usurpation of functions at administrative charges na grave misconduct, grave abuse of authority at oppression. Humihiling ang kampo ni Lacuna sa Ombudsman na maglabas ng preventive suspension laban sa 15 respondents at magsagawa ng malalimang investigasyon para mapanagot sila sa mga kasong isinampa sa kanila. Nauna na rin sila naghain ng petisyon sa Manila Regional Trial Court para ipawalang bisa naturang special elections at maibalik ang status quo. Samantala, ayon naman sa Manila City Government, hindi pa nila natatanggap ang kopya ng reklamo pero nanindigan silang hindi pinilit ang mga kapitan ng barangay na bumoto para palitan ang mga nakaupo sa pwesto. Anila, sa 844 o 844 na barangay mula sa 896 o 876 na barangay chairperson ng bumoto na malinaw na masasabi pa ngang makasaysayan sa lungsod ng Maynila.